Ngayon ay masaya na ang kanyang ama, lahat ay dahil sa kabutihan ni Ryu. Nangako rin siya na hahanapan niya ng paraan upang maibalik ang pera sa hinaharap. Nagulat si Ryu sa pagpapahayag na ito ng pasasalamat at sinabi kay Juri na hindi niya kailangang bayaran siya. Pinapaalala niya na kinilala na niya na siya ang may pananagutan sa pagkawala ng customer ng kanyang ama, kaya't nararapat lamang na siya ay magbigay ng kompensasyon para dito. Nang marinig ito, tumayo si Juri at pumalakpak. Sabik na sinabi na kung ayaw ni Ryu ng pera, mayroon siyang ibang maiaalok. Pagkatapos, ang kanyang kamay ay nagsimulang maglabas ng maliwanag na dilaw na ilaw at kumuha siya ng isang bagay mula sa kanyang imbentaryo. Nagtataka, tinanong ni Ryu kung ano iyon at iniunat ni Juri ang kanyang kamay. Ipinakita ang isang purpurang kristal na may kakaibang mga pattern. Inamin niyang hindi niya alam kung ano ito, ngunit nakuha niya ito habang pinapatay ang mga goblin. Pinilit niyang kunin ito ni Ryu at sinabi na hindi siya makakatanggi. Lumipat ang eksena sa labas ng restauran kung saan nagpaalam si Juri kay Ryu. Bilang kapalit, hiniling ni Ryu na mag-ingat siya at huwag mamatay sa susunod na laban. Matapos umalis si Juri sa parke, seryoso ang mukha ni Ryu at binuksan ang kanyang imbentaryo upang tingnan ang paglalarawan ng kakaibang kristal na ibinigay sa kanya. Ipinakita ng notification ng sistema na ito ay isang mababang ranggo na purpurang mana stone. Hindi inaasahan ni Ryu na makuha ang item na ito ng maaga, lalo na mula kay Juri. Habang hawak ang purpurang mana stone sa kanyang kamay at tinitingnan ito ng may pagninilay, sinabi niyang alam niya kung ano ang item na ito, ngunit hindi niya inaasahang matatanggap ito, lalo na mula kay Juri. Ipinaliwanag niya na kapag umabot na ang isang manlalaro sa level 20, mabubuksan nila ang tampok na tinatawag na combination. Ang tampok na ito ay nagpapahintulot sa mga manlalaro na pagsamahin ang mga mana kristal tulad ng purpurang isa sa kanilang kagamitan na nagbibigay sa kagamitan ng natatanging mga kasanayan o katangian. May 7 uri ng mana stones. Pula para sa pinsala, kahel para sa lakas, dilaw para sa swerte, berde para sa liksi, asul para sa talino, at madilim na asul para sa depensa. Binibigyang diin ni Ryu na ang purpurang isa ang pinakabihira na may napakababa na tsansa na makuha ito. Hindi tulad ng ibang mga kristal na nagpapataas ng tiyak na mga katangian, ang purpurang bato ay nagpapahusay ng mga kasanayan o katangian para sa lahat ng stats. Sa isang banayad na ngiti, ipinahayag ni Ryu ang kanyang swerte sa pagtanggap ng purpurang mana stone ng libre, itinuturing itong isang masuwerteng pangyayari. Napagtanto niya na ang kanyang luck stat ay nadoble dahil sa bless skill.
Ito ba ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng napakasuwerteng araw? Gayunpaman, ang pagkikita ni Ryu kay Juri ay pangunahing dahil sa kanyang bless skill. Sa natitirang 30 minuto bago mag-expire ang buff, nais ni Ryu na buksan ang gintong misteryosong pouch na nakuha niya sa ikalawang round gamit ang kanyang nadobling luck stat. Ngunit bago iyon, naglabas si Ryu ng isang pakete ng maliliit na uod mula sa kanyang bulsa. Habang hawak ang mga uod na may seryosong ekspresyon, ipinaliwanag ni Ryu na ang kanyang slaughterer skill ay nagpapataas ng lahat ng kanyang stats ng 1% para sa bawat kalaban na kanyang pinatay, at ito ay naaangkop din sa mga insekto. Sa puntong iyon, itinapon niya ang pakete ng mga insekto sa lupa at, may seryosong mukha, nag-alok ng kanyang paumanhin. Pagkatapos, sinimulan niyang tapakan ang mga insekto. Habang patuloy siyang tumapak, nagbigay ng notification ang sistema tungkol sa kanyang progreso. 45 na kalaban ang napatay, pagkatapos 67, hanggang sa wakas ay umabot siya sa kanyang ika-100 na kill na nagdulot ng 100% na pagtaas sa lahat ng kanyang stats. Matapos ang bug squashing na ehersisyo, sinuri ni Ryu ang kanyang status window. Ang kanyang luck stat ay umakyat sa isang kahanga-hangang 45. Sa simula, ang kanyang base luck ay 15, ngunit sa tulong ng kanyang slaughterer skill, nadagdagan niya ang kanyang stats ng 100% na nagdala sa kanyang luck stat sa 30. Ang bless skill mula kay Juri ay nagdagdag pa ng 50% sa kanyang stats na nagresulta sa kanyang luck na umabot sa 45. Kinuha ni Ryu ang misteryosong gintong pouch at ipinaalam ng sistema na ito ay isang gintong pouch. At nang buksan ito, maaaring makakuha ng mga gintong barya mula 1 hanggang 9,999. Nakatakdang random batay sa kanilang luck stat, maingat na binuksan ni Ryu ang pouch, umaasang makakakuha ng hindi hihigit sa 6,000 ginto. Gayunpaman, ang kanyang nakita ay labis na nakagulat. Ang kanyang mga mata ay lumaki sa gulat. Ipinahayag ng sistema na nakakuha siya ng napakalaking 9,999 ginto. Nakita ito, hindi mapigilan ni Ryu ang kanyang kaligayahan. Sumigaw na sa araw na ito, talagang nasa kanyang panig ang Diyos ng swerte. Sa bagong kayamanan na ito, mayroon na siyang kabuuang 16,249 ginto. Idinagdag ni Ryu na makakabili siya ng isang epikong item gamit ang halagang ito at may natirang pera pa. Gayunpaman, wala siyang balak na gumastos ng anumang pera sa ngayon dahil ang item na nais niya ay magiging available sa tindahan pagkatapos ng 2 linggo.
Sa desisyong iyon, isinara ni Ryu ang kanyang status window at imbentaryo. Lumipat ang eksena pabalik sa gusali ni Ryu. Nang pumasok si Ryu sa silid, binati niya si Wani na umiinom ng mainit na tsokolate. Nang makita si Ryu, kumikislap ang mga mata ni Wani sa kasabikan habang sabik na tinanong kung paano ang naging date ni Ryu. Si Ryu, sa kabilang banda, ay sandaling naguluhan sa tanong at huminto. Nang hindi nagbigay ng anumang detalye tungkol sa date, umupo lamang si Ryu sa sofa. Si Wani, na naramdaman ang pag-aatubili ng kanyang kapatid na pag-usapan ito, ay nagtanong kung hindi ba uuwi si Ryu pagkatapos ng date sa babaeng gusto niya. Si Ryu, na medyo nahihiya, ay sumagot. Tinanggihan ang tanong at inilipat ang usapan sa pagtatanong kung ano ang kinain ni Wani para sa tanghalian. Si Wani, na komportable sa kanyang upuan, ay sumagot na nag-enjoy siya sa black bean noodles, binigyang diin kung gaano ito kasarap. Si Ryu, na may masayang ngiti, ay nagbigay ng katiyakan kay Wani na maaari siyang umorder ng mas masarap na pagkain. Si Wani ay nagmukhang nagtatampo, ipinagtanggol ang kanyang pagpili ng black bean noodle na nagpapaliwanag na matagal na niyang gustong kumain nito. Naalala ni Ryu kung isang buwan na ang nakalipas, nasa masamang sitwasyon sila at kailangang magmakaawa para sa pagkain. Ngayon, may pera na. Patuloy pa ring nasisiyahan si Wani sa kanyang dating pamumuhay ng pagkain, na sa tingin ni Ryu ay ayos lang. Talagang masaya siya na nakikita si Wani na nag-i-enjoy. Habang si Wani ay abala sa panonood ng epikong laban sa pagitan nina Luffy at Kaido sa One Piece, ang kanyang kasabikan ay halata. Si Ryu naman ay nasa ibang pag-iisip. Nasa isip ni Ryu ang presyo ng Bitcoin, nag-iisip na ito ay tataas ng malaki sa susunod na 2 linggo bago maaaring bumagsak. Alam niyang kailangan niyang bawiin ang kanyang pera bago ang pagbagsak, ngunit mayroon siyang ilang plano sa isip. Isa sa mga planong iyon ay bumili ng Lamborghini. Upang maging realidad ang pangarap na ito, unang nagpasya si Ryu na kumuha ng lisensya sa pagmamaneho. Kinuha niya ang pagsusulit sa lisensya sa pagmamaneho at pumasa ng may kahanga-hangang 95% na marka, na nag-iwan sa lahat ng tao na nagulat. Sa pagkakaroon ng kanyang lisensya, hindi nag-aksaya ng oras si Ryu at nag-order ng isang Lamborghini. Sa wakas, dumating ang araw nang tumaas ang presyo ng Bitcoin ng 10 beses, na nag-udyok kay Ryu na mabilis na bawiin ang lahat ng kanyang Bitcoin holdings. Ngayon, may masamang ngiti sa kanyang mukha. Kitang-kita ang kasiyahan ni Ryu sa kanyang mga ginawa. Nang makita siyang nakangiti, hindi mapigilan ni Wani ang kanyang pagkamausisa at tinanong kung may nangyaring maganda. Ipinaliwanag ni Ryu na kakabenta lang niya ng lahat ng kanyang Bitcoin at kumita ng malaking kita.
Nang tanungin ni Ryu kung magkano ang kanyang kinita, inihayag niyang kumita siya ng 300 bilyong won, katumbas ng napakalaking $210,662,700. Labis na nagulat si Wani sa napakalaking halaga at nagsimula siyang manginig sa hindi makapaniwala. Sinabi ni Ryu na pinalo nila ang kanilang paunang puhunan ng 20 beses at umupo sa sofa, nakarelax. Ngayon, si Wani, na hindi pa rin makapaniwala, ay nagtanong ng una nang sabihin ni Ryu sa kanya na nag-invest siya ng lahat ng kanilang pera sa Bitcoin. Nais ni Wani na pigilan si Ryu, ngunit ngayon ay iniisip na nanalo sila ng mega jackpot. Si Ryu, na may mainit na ngiti, ay sumagot na swerte lang siya dahil hindi niya alam na ganito kalaki ang kanilang panalo. Kaya naman bawiin niya ang lahat ng pera dahil ang kasakiman ay nagdadala ng pagkawasak. Pagkatapos ay nagtanong si Wani, ibig sabihin ba nito ay hindi na mag-i-invest si Ryu sa Bitcoin? At sumagot si Ryu, oo, wala nang Bitcoin! Nang marinig ito, huminga ng maluwag si Wani habang umiinom ng mainit na kape. Gayunpaman, nagbigay si Ryu ng isa pang bomba. Plano niyang i-invest ang lahat ng pera sa stocks. Labis na nagulat si Wani at natapon ang kanyang mainit na tsokolate. At may luha sa kanyang mga mata, tinanong niya si Ryu kung bakit siya kumukuha ng ganitong mapanganib na hakbang kahit mayroon na silang sapat na pera para masiguro ang kanilang mga susunod na henerasyon. Nanatiling kalmado si Ryu at pinakalma si Wani, na sinisiguro na huwag mag-alala na ang lahat ay magiging maayos at dapat siyang magtiwala sa kanya. Itinuro ni Ryu ang kanyang daliri pataas. Ipinaliwanag na may isang matandang lalaki na may baboy sa kanyang ulo na lumapit sa kanya sa isang panaginip at hinulaan ang pagtaas ng Bitcoin na nagdulot ng kita. Ang parehong matandang lalaki ay nagbigay din sa kanya ng mga impormasyon kung aling mga stocks ang tataas ang halaga, na lalong nagpapatibay sa kanyang tiwala sa stock market. Nang marinig ito, si Wani, na patuloy na stressed, ay naniwala sa sinabi ni Ryu, na sinabing gawin ang nais ni Ryu, ngunit sana ay magtabi ng kaunting pera para sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Nauunawaan ni Ryu ang pag-aalala ni Wani, ngunit alam niyang may magandang hinaharap at naniniwala na ang kanyang mga investment ay magbubunga. Ngayon, habang nag-scroll sa kanyang telepono, naghahanap ng maraming kumpanya, nais ni Ryu na mag-invest sa kumpanya na tinatawag na Heavenly Demon Consulting. Isa itong hindi kilalang kumpanya ngayon, ngunit sa hinaharap ay magiging number 1 ito sa Korea at mamumuno sa lahat.
Bumili si Ryu ng 31% na bahagi ng kumpanya, tinitiyak na magkakaroon siya ng impluensya habang ito ay lumalaki. Isang bulong-bulungan ang pumukaw sa atensyon ni Ryu at nang siya'y lumingon, nakita niya si Wani na taimtim na nagdarasal sa matandang lalaki na may pin sa kanyang ulo na humihiling na sana'y umunlad ang kumpanya na pinapasukan ni Ryu. Sa kanyang nakita, ngumiti si Ryu ng may kasiyahan. Dumating ang gabi at si Ryu ay nahiga sa kanyang kama, sabik na naghihintay sa araw na iyon. Binuksan niya ang bintana ng tindahan na nagpakita ng listahan ng iba't ibang mga item. Isa sa mga opsyon ay tinatawag na item ngayon. Nang i-click niya ang option na ito, nakakuha siya ng isang random na item mula sa normal na ranggo hanggang sa mataas na ranggo. Upang ma-unlock ang chest na ito, kailangan niyang magbayad ng 4,600 ginto. Maaaring mukhang hangal na buksan ang isang random na chest sa ganitong mataas na presyo, na may panganib na makuha ang isang common rank item na nagkakahalaga lamang ng ilang ginto. Ngunit alam ni Ryu ang hinaharap. Binuksan niya ang chest na ito ng 99 na beses sa bawat ibang araw at alam niya kung anong item ang lalabas. Sa tiwala, binuksan niya ang random na chest at voila! Nakuha ni Ryu ang isang epic item na tinatawag na Skeleton Bone Necklace. Ito ay isang epic item na may natatanging epekto. Pagkatapos talunin ang isang kalaban, madadagdagan ang intelligence stat ng 3 puntos at ang attack speed ng 1. Gayunpaman, ang epekto nito ay tatagal lamang ng isang round at may limitasyon na 25%. Ibig sabihin ay maaari lamang madagdagan ni Ryu ang kanyang stats ng maximum na 25%. Ginamit ni Ryu ang 50% coupon na nakuha niya mula sa isang quest na nagbago ng klase upang bilhin ang kwintas sa kalahating presyo, na umabot sa 300 ginto. Ngayon, handang-handa na si Ryu para sa susunod na round. Habang mabilis na lumipas ang oras, dumating ang araw, Marso 1, 2023. Dahan-dahan, isa-isa, nagsimulang lumitaw ang mga manlalaro sa ikatlong round ng dungeon. Isang masikip at tensyonadong atmosfera ang bumalot sa lugar habang ang mga manlalaro ay nagbulungan, nagtataka kung ano ang lugar na ito. Nagsimula ang mga manlalaro na galugarin ang kanilang paligid, napagtanto na ang lugar na ito ay dating isang nayon na ngayon ay nasa pagkasira. Nakita nila ang mga labi ng kung ano ang dating masiglang nayon, ngunit ito ay naging mga guho.
Isang napakalaking pintuan ng kastilyo ang nakatayo sa ibabaw ng nayon, napapaligiran ng mga labi ng isang kuta. Ang atmosfera ay puno ng tensyon at kawalang katiyakan. Bigla, isang napakalaking purple crystal ang lumitaw sa gitna ng nayon na nagdulot ng gulo sa mga manlalaro. Puno ng pagkabahala ang hangin, ngunit si Ryu, na nakatayo ng kalmado sa likuran, ay tila hindi naapektuhan. Napansin ni Ryu ang Musclehead. Ang ilang mga manlalaro ay nagsimulang magbulungan habang nakikita ang Musclehead. Sinasabi na sa huling round siya ang naging zone leader sa pamamagitan ng pagbabanta sa lahat. At talagang sinimulan niyang patayin ang sino mang hindi sumunod sa kanyang utos. May ilan pang nagsabi na hindi karapat-dapat ang Musclehead na maging zone leader at dapat si Black Scythe ang maging zone leader. Isang manlalaro, sa takot, ay nagsabi sa kanyang kaibigan na huwag itong sabihin ng malakas dahil kung nasaktan siya ng Musclehead, maaari niyang gamitin ang kanyang authority skill sa kanya at gawing miserable ang kanyang buhay. Ngunit siya, na may mayabang na tono, ay sumagot na hindi siya nagmamalasakit dahil ang Musclehead ay makakagamit lamang ng kanyang skill ng 10 beses. At pagkatapos noon, siya ay hindi na higit pa sa isang ordinaryong manlalaro, kaya ano ang dapat ikatakot? Nang marinig ito, nagalit ang Musclehead at nagsimulang sumigaw. Tinatawag silang mga bastardo.